Alam niyo ba mga kaibigan na sinasabi ni M M D A o ni L T O na kailangan na raw pong iparehistro ang ating mga e-bike o ang ating mga e-trike? Kasi mga kaibigan, sa kalalabas lang nila ng memo, katatapos lang ng kanilang meeting o yung tinatawag nilang press release, eh kailangan na pong iparehistro at bawal na po sa National Road ang mga e-trike or e-bike sa Maynila. Sa kalimitan po mga kaibigan ay sa mga sa Maynila ang tinutukoy nila. Ngayon, magkano ba ang multa kapag po tayo ay nahuli na gumagamit ng e-trike sa highway or sa National Road? two thousand five hundred pesos mga kaibigan ang ating babayaran kapag po tayo nahuli. two thousand five hundred, malaki-laki din po yun mga kaibigan natin. At kailangan na po natin talaga iparehistro at dapat din merong driver's license ang gumagamit ng mga e-trike, lalo na dyan sa Manila. Ito ipopost ko sa taas o sa video yung mga city na nagpapatupad na or magpapatupad na ng kanilang mga ordinansa sa April twenty twenty-four. So starting April twenty twenty-four po, starting April twenty twenty-four, ayan ay manguhuli na po sila ng mga e-trike or e-bike na twenty-five c c pataas sa mga dadaan sa national road sa mga lugar ninyo or sa mga lugar na city or, or sa mga city na tinutukoy ko o yung sinabi po nila, yung mga nakapost yan. Ngayon, yung mga nasa province ay wala pa po silang ibinababang memo. Pero syempre darating ang araw, darating ang panahon, eh susunod na rin po yan mga nasa province. Magdidepende pa pa rin po yan sa city ordinance. So yung mga ibang barangay o mga ibang street na nasa highway ay magbibigay daw po ng tamang daan para sa mga e-trike o yung mga e-bike para mada-, magamit nila yung kanilang mga e-trike. Ngayon, hindi pa ganun kalinaw kung ang pagpaparehistro po ba ay one year, six months, two months, or depende pa po sa ilalabas pa na guidelines ni L T O sa ngayon. Pero ang malinaw sa lahat po ng gagamit ng e-bike o ng e-trike sa mga national road ay dapat po ay meron na tayong rehistro at dapat ay meron ka ng driver's license. Pero hindi po sinabi na dahil kahit meron na tayong rehistro eh hindi ba ay pwede na po tayong dumaan sa mga national road. Bawal pa rin po tayong dumaan sa national road. So yun ang masakit doon. Bawal dumaan sa national road kahit meron na po tayong rehistro, kahit meron po tayong driver's license. Dapat po tayo ay nasa mga subdivision lang daw. Yun ang pagkakabanggit nila. Kasi nga ang subdivision ay isang private road at ang ating mga national road ay ang public road. Okay? So yun lang nga, nag-update lang ako sa inyo sa napanood nating video ni M M D A at ni L T O. Okay? Yun lang. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.